Po ng okra ni nanay. Nay, ilang buwan na po ito?
Kwanto, Luna Santa Rosa to.
Nay, ilang buwan na po itong okra nyo?
Oy, 3 buwan na.
3 buwan.
Oo.
Inabot yung kamahalan, mga kabukid. 81 kilo, shout out kay nanay.
70 kilo. Totoo yun. Tapos, nag 75, 60. Ngayon, nag 50. Matagal 50. Ngayon lang, kahapon lang kami nag 45.
Oh, pumirmi sa 50.
Oo.
Tapos kahapon lang kayo nakaramdam ng 45, nakatikim.
Nag 45. Oo, dahil sa rami na rin.
Mga kabukid, sa dami ko hong inikutang tumana, dito lang ho ako nakakita ng okrang nakapagpatuloy kasi nung nakaraang season, halos lahat ho ng okra ay natongro. So dito kila nanay, ayan po si nanay may-ari, ay ibang variety po pala to, hindi po pala to Condor at saka East West. Nay, ano nga ang variety to?
Unigen.
Unigen.
Hybrid.
Unigen Hybrid. Ang problema, eh talagang dapat hybrid din yung bulsa nyo.
Yun.
<laughs> Bakit?
Yun talaga, totoo.
Nay, magkano kilo?
No, inabutan namin 80, matagal.
Oh.
Pero ngayon, no, ano na lang, 45 na lang ngayon.
Hindi, yung buto.
Ay, buto, 2,300.
Yun, 2,300 mga kabukid. Buto pa lang po yun.
Ito pala, 1 kilo lang ho yun.
1 kilo. Pero hindi naman kayo magsisisi. Bakit? Pakita ko po sa inyo. So sila lang po ang nakapagpatuloy ng okra. Speaking of okra, shout out Sir Antonio ng Valle, Talavera, no? Ganda po ng okra ni nanay. Nay, ilang buwan na po ito?
Kwanto, Luna Santa Rosa to.
Nay, ilang buwan na po itong okra nyo?
Oy, 3 buwan na.
3 buwan.
Oo.
Inabot yung kamahalan, mga kabukid. 81 kilo, shout out kay nanay.
70 kilo. Totoo yun. Tapos, nag 75, 60. Ngayon, nag 50. Matagal 50. Ngayon lang, kahapon lang kami nag 45.
Oh, pumirmi sa 50.
Oo.
Tapos kahapon lang kayo nakaramdam ng 45, nakatikim.
Nag 45. Oo, dahil sa rami na rin na nagtanim. Natutunan din itong aming natutunan natin. Binhi na yan, natuklasan din nila.
Oh, ang galing, oh. Ang kagandahan po mga kabukid kila nanay, kasi sarili nilang biyahe.
Oo. Yun, talaga tama.
Sarili nilang biyahe itong kanilang produkto. At then yung mga katabi nila, sa kanila na rin po nagpapadala ng kalakal.
Nagbibigay.
Nay, ano nga pong pangalan niyo, Nay?
Eh, Ate Nini, kung tawagin ako.
Si Ate Nene.
Nini.
Ayan, shoutout sa Ate Nene, no? Ang ganda ho ng inyong okra. Marami pang bulaklak, no? Oh, pati sa mga mamimitas.
Magaganda rin.
Oh, kuya, shoutout sa iyo, kuya.
<laughs>
Ayan. Mahirap istorbohin si kuya dahil 4 pitas yata sila rito.
Oo, 40 kasi nga. Lunusan kami, 20%.
20%. Oh. Ilan luwang ho ito na, yung inyong ito?
Ay, nasa mga ano lang to, mga tatlot kalahati siguro.
Tatlot kalahati lang mga kabukid, pero lahat ng makikita nyong naninilaw dyan, okra po yan, bulaklak ng okra.
Ay, promote ko pa yung Unigen.
O, syempre, Unigen ha. Baka naman!
Hanapin niya yan. <laughs>
<laughs> Para mapanood nyo ito, Nay, dapat i-subscribe nyo ako sa aking page na El Kabukid Agritech.
Ay, kaya si Miling. Miling!
Ha? Para mapanood nyo tong vlog natin dito sa okra nyo.
Ikaw ang mag-ano, ako.
Ha? El Kabukid Agritech. Ayan. Kung sa YouTube nyo naman ako hahanapin, El Kabukid Vlog. Yun lang po.
Hindi ko sa inyo magse-cellphone.
Dito lang po ito sa Barangay Luna, Santa Rosa, Nueva Ecija.
Luna, Santa Rosa.
Ayan mga kabukid, no? At sa mga darating pang araw, lalo ng parami ng parami ang bunga nito.
Okay, makita yung aming sa kalikod ng gym doon. Ako pa, sasabihin yung parang repolyo.
Meron din.
Ganito rin ang bungo. Meron din ako sa taas doon.
Si Jen din.
Unigen din.
Si Jen, si Jen.
Unigen.
Unigen pala.
Yeah.
Ayan ha. Tandaan nyo mga kabukid sa mga kapanood to. Unigen. Ayan. Kaya lang 2,300. Ewan ko lang kung nagtaas na.
Ayan, hindi pa nga.
Kasi may 3 buwan na yata ito, nanay, no?
Oo, tatlong dalawa ko.
Oo, 3 buwan na. Eh, baka nag-iba na ho presyo. Kaya kayo na lang po ang pumunta sa inyong mga suking agri-supply. Tandaan nyo lang po, Unigen ang variety. Hello ate, baka may babatiin ka ate. Naku, pakailing ah. Matatanggal ang liig. <laughs> Mga mahihain mga kabukid. <laughs> Hello po, shoutout sa inyo. Baka may mga babatiin kayo ha. Mga mahal nyo sa buhay.
O kuya, shout out sa'yo!
Hoy, shout out din sa mga taga Cavite.
Iyon, ang layo ah. Cavite agad. Kala ko dito lang Santa Rosa eh. <laughs>
Doon ako nakatira eh.
Ah, sa Cavite ba kayo? Ang layo naman ang iyong destinasyon.
Eh, di, kapatid ko yun eh, kaya.
Ah, eh tutuma na rin ho kayo doon?
Yung nasa may likod ng gym doon.
Sa inyo rin. Hindi pa ako nag-aagaw doon eh.
Sa amin. Sa may likod ng gym, mas maluwang dito yun.
So yun mga kabukid, meron pa pala silang okrahan doon sa kabilang kalsada. Doon po yun, sa malapit kina Brad Louie. Sa may likod ng gym.
2.5 kilo binhi nun.
Ay, mas malapad.
Mas maluwang yun.
Ay, dalawang ganito, mahigit.
Mga tatlo pa siguro. Mga tatlong ganyan kaluwang yun.
<laughs> Eh, napakamahal pala ng binhi ninyong nilagay dito.
Mahal nga yung binhi ginamit namin.
Mahal, oo. Eh, ayun mga kabukid, di naman kayo magsisisi. Ayan, oh. Kita nyo naman. Ang ganda. Unigen, tandaan nyo po. Ang variety.